And hello, hello guys! It's been a while. <laughs> Kasi medyo may inasikaso lang tayo. So, I've been away. So, we're back in Rubie's Kitchen. So, for today's menu, eh, tahong ang aking lulutuin. Saka pritong pork belly. So, mayroon na ako dito ginigisa na luya at sibuyas. And then, eto na yung ating, lagyan lang natin ng konting sabaw. Kasi we love the soup. Tapos, lagyan lang natin ng konting asin. Konti lang kasi minsan meron ng lasa yung tahong. So, today is our palengke day. So, namili na kami. And this is how I sort my meat up. So, meron tayong pang lechong kawali, pang sinigang. <laughs> Kasi minsan pag nasa freezer na, mahirap magto eh. Tapos, adobo. And then, pang dinuguan. So, this is for our... Tapos, mga pang lahok sa gulay. This is for gulay. This is for pansit. And also for another pansit. Tapos, kasi bukas nagpaplano kami na mag-ihaw-ihaw. So, nagmarinate ako ng konting barbecue. Kasi mag-iihaw kami ng dala kong isaw ng manok. So, I think this should be okay na. So, this is for tomorrow. So, lahat to will go in the fridge. Tapos, let's So, sabi nga nila, pag bumuka na daw yung tahong, okay na siya. Tikman lang natin. Konti pang asin. At dahil wala kaming kangkong dito, spinach ang nilalagay namin. So, this is already washed and ready. Nagputol ako ng kuko eh. Napasagad. Di ko tuloy. So, we love spinach. Kaya para kaming si Popeye. Popeye the Sailor Man. We're Popeye <laughs> the Sailor Man. So, luto na to. So, after nito, magluluto naman ako ng pork belly. Ay, story time. Nung, was it Thursday? I think it was Thursday, before ako mag-work, I decided na magluto ng pansit. Pero, para mainit pa pagdating ng aking mga kasama sa bahay, nag-decide ako na, sabi ko, ay, magigisa na lang muna ako nung yung pinakang sabaw. Tapos, lalagay ko na lang yung pansit. Tapos, so, nakapag-gisa na ako. Okay na, lahat, lahat, lahat na. So, I decided to go in a bath. So, nag-bath ako. Kaya, pag nagbabath ako, most of the time, either nakakatulog ako or nag-i-enjoy ako panonood ng, alam niyo na, sa phone, YouTube, et cetera, ganyan, ganyan. Siguro, tumagal ako ng mga isang oras until suddenly, nakaamoy ako. Parang sabi ko, may sunog. Sabi ko, ay, naku po. Sabi ko, napatay ko ba yung niluluto ko? So, bumaba ako. Pagdating ko dito, kulay black na to. As in, all black. And ito, black talaga. As in, lahat na. Kasi gawa ng usok. Pagpasok ko dito, na-suffocate ako. Hindi na rin ako makahinga. Pero concern ko, syempre, <laughs> bahay baka masunog. So, tinurn off ko to. Unfortunately, hindi ko pala siya na-turn off. So, for maybe more than an hour, and siguro mga an hour and a half, na kumukulo-kulo siya yung, kung napansin ko, naka-high heat talaga siya.
Ayun. Nasunog. Muntik na kami magkasunog, guys. So, ayun, napagalitan ako ng aking mga kasama sa bahay. Kasi daw, pag ako daw ay nagluluto, <laughs> concentrate sa pagluluto. Kaya now, ayan. Ay, by the way guys, luto na yung aking tahong. So, eto. Luto na siya. That's our tahong. So, lulutuin ko naman ang pork belly. Pork, dapat kasi fish, kaso kakapag-isda lang namin ng isang araw. Ay sabi ng mga kasama ko, pork na lang daw. Pork belly. Eh, di tayo mag-pork belly. Kaya lang, pag ganito kasi yung pork belly, <laughs> the only thing I don't like with frying is messy. So, ready natin na platter. Platter. Gutom na siguro itong aking mga alaga. Nag-ano lang ako. Marinate lang ako ng pork belly. Ilang peraso lang. Kasi sometimes pag dumadami, hindi naman kinakain. Sana magkasya para isang ano na lang. Ay! Magkasya ko. Pero pagkakasyahin ko talaga.
So, ang ginagawa ko, pina-fry ko lang ng konti. Tapos, nililipat ko sa air fryer. Para hindi siya masyadong messy. Ayan. Gutom na naman ang aking mga alaga. Kasi kanina, after namin palengke, kumain kami ng ramen. Kasi na-ambush kami ni Baby J sa town. <laughs> Ayan. Maluluto na siya. Pagkatapos ito siguro kasi, oh? 7:15 na pala. Late na pala. <laughs> Namiss kong mag-cooking vlog. So, pag ganito medyo na-fry na siya, nililipat ko siya sa ano, sa air fryer. Para <laughs> hindi siya masyado makalat. Kasi diba, para hindi ako natitikitan. So, ilipat natin siya dito. Kasi diba pag ganito, mapumuputok ba siya? So, dito, pag sa air fryer, eh, safe ng konti. At saka yung mantika niya.
Bawasan. So, mga 20 minutes lang, tapos na yan. And magluluto siya ng crayfish. Sriracha crayfish. Hindi na tayo mga hobby. Ay, nakalimutan kong baliktarin ito. Sabi ni Baby Boy kanina, "Oh, tulog na?" <laughs> Di ba nag-uusap tayo ng crayfish? Tapos bigla siguro humilik pa. "Oh, tulog na?" Sabi niya. <laughs> Shall I prepare the table na?